Hello po, isang magandang umaga po. Ngayon po ay magsisimula na naman po akong magligpit at maglinis ng aming kalat dito sa bahay. Yan po, yung batang maliit. So, maraming salamat po sa mga nag-subscribe po sa akin sa YouTube. At sa hindi pa po napag-subscribe, subscribe na po kayo kay Edith Judith, uh, Judith Bolivar po sa YouTube ko po yan, Judith Bolivar. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa nanonood po sa aking mga vlog. Thank you, thank you very much po. Sana hindi po kayo magsawang manood at mag mag-subscribe po sa akin. Sana lagi po kayo at sana manood po kayo sa aking mga vlog. Thank you po. Inumin mo yung gatas mo.
Sa brand, ito lang ang may one hundred percent vitamin D. May tibay katawan at tibay resistensya nutrients pa. Isagad ang tibay. Mag-Bear Brand.
May nilagay po ako dito sa tiyan para pampaliit po ng tiyan ko. Yung malaki na din yung tiyan ko. So, nilalagyan ko po yan. Yan, para liliit po siya. Konti lang.
Discover beautiful hair like never before. Use Breeze condition.
Bakit siya ka nakaupo? Ha?
X Keratin Serum for ultimately perfect.
Matuwad ka dyan, matuwad ka.
So many nights na po ako ngiti sa dahil sa they'll be wanting for more. Luto yan! Lagi akong hinahanap sa gatherings mga may ang luto ko.
Ay, ilagay mo yan doon ng baso.
Puti, pawis, at amoy araw.
Oh, thank you.
Siyang inuuna nila.
Ayan po, kanina po kasi umaga, naghatid po ako sa kuya namin sa school. Umaambon pa po. Pero madaling araw po, ang lakas po ng ulan. Kaya, akala ko walang tigil yung ulan. Pag hindi po tumigil yung ulan, hindi ko po siya papapasukin. Kasi mahirap po magsundo mamaya. Agay!
C D O.
Mahirap po magsundo mamaya pag may kasama siyang batang maliit.
Tanggal ang stains and germs.
Kaya ngayon naman po, umiinit na po siya konti. Sana hindi na umulan mamaya. Para makapagsundo kami ng maayos. Hindi kami maano ng ulan. Ayan po, tinutupi ko muna yung kumot. Saka ligpit ko muna din yung higaan namin.
Anak, it's breakfast time! At ito, kailangan ng pampasigla. Lady's Choice Chicken Spread. Mmm, may meaty sarap ng real chicken at fresh eggs. May omega three and six. Kaya pampasigla na.
Ano yan? Ano yan? Ah, buke. Ah, mo lang ang buke.
Lady's Choice Chicken Spread.
Opo, umakyat tayo sa taas ang buke.
Omega sigla.
Oo, umakyat tayo sa...
Ha?
Umakyat tayo sa taas.
Tas?
Opo.
Maraming salamat sa pakikitambay. Kita-kita ulit tayo sa mga morning show. Kita tayo na. Happy birthday!
Wala, kami na lang po dalawa dito kasi yung kuya, kuya namin pumasok na sa, tra- sa school.
Mama!
Opo.
Mama, bala!
P G at ay kailangan sa mga
Mama!
Tapos, yung papa niya eh, pumasok na din sa trabaho.
manonood.
Medyo maligamgam ang tubig na to.
Babu!
Ha?
Mukhang malapit na natin mahanap ang kayamanan natin.
Kaya kami na lang dalawa.
Cinco, okay lang ba talaga na si Magma ang kasama natin? Wala siyang pakialam sa iba. Basta ang mahalaga sa kanya, maging pinuno siya. Kapag naging kampante kasi naku, aagawin niya sa'yo ang pagiging pinuno ng nayon. <laughs> Maging makatwiran pa rin sapat na Sid. Kailangan talaga natin makakuha ng tungsten para makagawa tayo ng mobile phone. Nasa pinakaloob ng kuweba ang kayamanang hinahanap natin. At para makakuha tayo nun, kailangan natin ng lakas ni Magma. ten trillion percent na simple ang sitwasyon natin. Kailangan natin itong gawin kahit na may mga panganib.
Ito po yung kanin po na bahaw ko kagabi. So isasangag ko na lang po yan mamaya. Tapos ito, ulamin po nila lang mamayang tanghali.
Anong problema sa inyo?
Yung ulam ko po ngayong tanghali at saka yung umaga ay ginisang talong po.
Umayos kayo. Papunta dito ng ibang gadget. Hindi nyo nga pala kailangan Basta isa pang uri ng bato na malambot at mabilis madurog.
So yan lang po ulam namin ngayon. Ayan po, liligpit up ko pa yun. <laughs> Yan, sa higaan namin.
Tingnan. Natural na patibong ang mga yan.
Yung mga una, naayusin ko pa po.
Grabe!
Kasi yan, pag inayos ko na kanina, kinalat na naman ng maliit na yan.
Nakakatakot ang mga hukay na gawa ng kalikasan. Oo nga, Carlo.
Yan po, pag basta may maliit kang bata, ang kulit po niyan.
Kaya kapag nahulog tayo dyan. Oo. Kapag inakyat natin yan gamit.
<laughs> Ang dami po nagtatanong, may bintana ba daw kami dito? So wala kaming bintana dito. Ang bintana po namin, ayun po sa taas. <laughs> Yan po ang bintana namin ngayon dyan sa taas po.
Kung wala ka sa atin, di natin ito magagawa.
So, yan lang po, bintana namin sa bubong. Para sisingaw lang po yung niluluto namin, tsaka yung init, tsaka makapasok po yung hangin konti.
Kailangan mo maigi sa daigdig ng scientific civilization.
Diyan lang po yan.
Tulad mo.
So, dito lang po ako nagluluto ng aming ulam.
Mga
Dito lang po. Kusina po namin yan, maliit lang po.
Hindi mahalaga kung sino ang pinuno o kung sino ang iba't ibang klase ng mga tao.
Tapos, diretso na po yan ba, pasok sa higaan namin. So, saan kami matutulog, diyan kami natutulog.
Magiging malakas kayo kapag
Diyan po. So, diretso na po yan palabas. Yan ang palabas ng aming bahay. So, maraming salamat po sa nanonood ng aking vlog at thank you very much.
Hindi lang papel.
Bye-bye!